Katuparan ng pangarap ng ating minamahal na Pangulo ang maipaabot sa ating pong mga mahihirap na kababayan ang affordable, bago, masasarap at murang bigas sa ating pong mga hapagkainan.
Sa wakas po, nagkaroon na rin po ng katuparan ang pinapangako po noon ni President BBM na magkakaroon po tayo ng murang bigas.
Ito po ay isang tugon sa pananawagan po ng ating mahal na presidente patungkol po doon sa pangangailangan o pagtaas ng bilihin ng halaga ng mga bigas natin.
Kadiwa ng Pangulo sa NIA. Bagong Bayaning Magsasaka Rice. Yan po. 29 pesos per kilo.
Programa ito ay isang patunay ng ating dedikasyon sa pag-unlad ng agrikultura at sa pagpapabuti ng kabuhayan ng bawat Pilipino. Ang ating bigas po na narito ngayon ay mabibili sa halagang 29 pesos per kilo. At tayo po, meron tayong 200 sako na may lamang 10 kilos.